Iba ang mabait sa tanga pero may mga tao na ginagawa kang tanga dahil alam nila na mabait ka. Kapag inabuso ka tapos natuto ka at sasabihin nila nagbago ka na. Hiwalayan mo na. Kung di ka na masaya, walang gamot sa tanga kundi pagkukusa. Bago mo siya paikutin, tanungin mo muna siya kung gusto niya makipaglaro sa'yo ng tanga-tangahan. Hindi sa lahat ng pagkakataon ang mga naghihintay ay may napapala. Ang iba, nagmumukha lang tanga. Tanga ang taong naliligayahan sa kasinungalingan, nagagalit sa katotohanan, ngumingiti kahit nahihirapan at nagmamahal kahit nasasaktan. Maraming tao ang handang pasayahin ka pero dahil tanga ka, mas pipiliin mong maghabol sa taong hindi ka naman gusto. Binabalewala mo siya tapos kapag nakita mo siyang masaya sa iba, masasaktan at magagalit ka. Tanga ka. Tandaan mo, walang taong tanga pero merong nagtatanga-tangahan. Kumokota ka na sa pagkatanga sa pag-ibig.